Record natin. Para, Oo.
Mamaya mo na ito. Para dire-diretso.
Record mo lang.
Oh, ulam.
May ketchup ba?
Ketchup daw.
Hindi, okay na.
Tinatanong lang kung may timpla.
Ah.
Meron.
Mayroon, ah. Manamis-namis eh.
Hindi ko maabot yung lasa.
Tapos ka na na.
Meron yung mabusog, mamaya susuka yan.
<laughs>
Wala na nga over.
Ano, te?
Dapat yan, hindi mo kanina.
Ang tako ni ano, Arjun.
Mamulutan, matakaw. Ah, ang kanin.
Hindi, malakas na kumain. Noodles, kung ano naman kinain.
Manipis ng liempo mo. Di ba?
Ano to, frozen to eh.
Wala na ako na ano doon, wala nang fresh. Sarado na.
Kaya naging ganito.
Tapos mamaya anong gagawin namin? Linis.
Pupunta live, ano?
Video na lang.
Ako, wala ako.
Video lang. Wala connection ah.
Yung chat nga ni Janet, kanina pa pala yun. Na nahuli si ano. Late ko na nabasa.
Hindi ka, wala kang kasi ano, internet.
Iba talaga pag ano, bumalik sa'yo yung ano.
Ano to ba yun?
Wala naman.
Wala. Ano yun? Kulong na yan.
Wala na. Wala na yun.
Kasi may warrant yata siya, no?
Meron.
Meron? Nakailang tanggap na nga sa kanila doon sa Mandaluyong.
Hindi nakakatanggap.
Yung tita yata.
Tubig. Bigat ito yung ano, kanin.
Ang bigat.
Jasmine eh.
Parang ano, sa ano, yung Sa inasal.
Jasmine rice.
Ay, hindi pa. Mas masarap pa to.
Kano itong bigas na ito?
30.
Sambahan ka lang makakabili ng ganito.
Diyan yan sa puting tindahan. Yung maganda bigas.
Kaya minsan, pag deliver, sa susunod, pangit na.
Tayo Bombay yun.
Ha?
Tatay Bombay.
Ayun yun na yun, oh.
Okay na.
Busog na ako.
Uy, walang susuko!
Nabusog ako sa kanin, ang bigat ito.
Oo kayo.
Dami kong kanin dito, oh.
Hindi kayo nag-almusal, ano?
May pansit canton ako.
Pansit Canton.
Ha?
Medyo ano na, mahapdi eh. Tinapay.
Wala ka nang yosi na?
Hindi ako nag-ios.
Ha?
Hindi ako nag-ios kanina. Hindi ako bumili. Tato, ubusan mo.
Hindi ako makahinga, guys.
Mukha natin dito ko. Haba na.